Alam mo ba, si Ate Witchy dati lang simpleng tagaluto ng potion. Tahimik, mabait, loyal, parang ikaw nung una. Pero isang araw, nahuli niyang may ka-text ang barbarian habang raid. Oh, doon nagsimula ang lahat. Nagbago si Ate Witchy. Sabi nga nila, once marupok, now dark and toxic. Pinag-aralan niya ang forbidden spell na tinatawag na Sana All. At mula noon, bawat chismis, may katumbas na skeleton summon. Isang skeleton pag mild chismis, limang skeleton pag ex-related. At buong army pag may bagong jowa si Barbarian. Hanggang isang araw, bumalik si Barbarian sa village. Nakita niyang nag-iba na si Ate Witchy. Mas malakas, mas maganda, mas single. Pero di siya galit, ha? Sabi lang niya, ah, siya pala yung other woman. Gawin nating other world. Pero habang naglalaban sila, napaisip si Witchy, worth it pa ba ito? Pinagpapagod ko sarili ko para sa taong mahilig sa archer. At doon niya na-realize, hindi lahat ng sakit kailangang gantihan. Minsan, isusummon mo na lang yung self-love. Pagkatapos noon, gumawa siya ng bagong potion, pang-confidence. Ngayon, lahat ng villagers takot pa rin sa kanya, pero secretly fan sila. Si Barbarian naman, well, sabi nila na turn into skeleton pet. Minsan daw, paggabi, naririnig pa rin siyang bumubulong, "Sorry na, Witchy." Ha, ngayon, si Ate Witchy ay content creator na. Gumagawa ng potion hacks for broken hearts. Viral na siya sa dark tube. At ang aral ng kwento, huwag mong hayaan sirain ng heartbreak ang magic mo. Kasi minsan kailangan mo lang ng konting spell of self-worth. At yan ang kwento ni Ate Witchy, ang babaeng minsang marupok, pero ngayon, certified strong independent sorceress. Abangan sa susunod ang kwento ni Barbarian na may kodigo.